Shout out, good afternoon, good evening. So ayan po mga kalakwatsero, ayan, full pack na naman. Pinilahan pa yung trending ng Iloilo. Lakwatserong Kusinero Beefpares.
Wala lang rice.
Diba? You know, full pack oh. Overload oh. Ang daming sahog. Lechon kawali.
Uy, ang intern ba nagpati nga magulang mo si Sir Marvin? Yung mahal nila si Sir Marvin.
Next, next. So may mga nagtitinda din dito sa harap. Medyo konti lang ngayon kasi hindi weekend. Thursday ngayon. So medyo konti lang yung tao. Pero dito sa Pares ay medyo full pack. So abangan nyo mga kalakwatsero sa by Sunday opening ng Dumangas Town Fiesta. So dito gaganapin lahat ng event. So antabayanan nyo po mga kalakwatsero. Daily vlog tayo.